Hello guys. <laughs> Grabing init. Ano na ngayon, Holy Week. Pero nagbiyahe pa rin kami. Marami kasing, wala kaming gagawin sa bahay kasi tinapos na namin kanina bago kami umalis. Gumising ako ng maaga, nagluto, then tinapos namin yung para sa tahian. Holy Week, ano kasi ngayon, Tuesday. Kung sa Bisaya, Martes Santo. Pero dahan-dahan lang kami. Kagahapon, nagbiyahe din kami. Umuwi kami siguro nasa, ay, alauna na ata, ng madaling araw. Eh, ah, nakarating kami mula dito, mula dito sa amin puntang Tanay. Tapos from Tanay, nakakuha kami ng booking sa Taytay, puntang San Miguel, Bulacan. Oh, di ba? <laughs> Ganyan yung gala namin ngayon. Ah, ito na ngayon yung laman ng sasakyan. Hindi na naman natin makita yung gitna kasi puno. Ano, naka-ready na?
Ah.
Ha, hindi pa?
Ah.
Sa Big Bro kami ngayon. Bakit hindi pa na-ready?
Wala tayo doon kay para.
Hindi pa na-ready?
Hindi pa, marami pa kasi nakapila.
Ah, pila-pila kasi sa Big Bro. Minsan madali lang, no?
Kasi doon sa kabila, mabilis lang kasi.
Ah, iba rin pala dito.
Oo. Kasi doon, pinipila na ay na, pa, bago nila i-book, naka-ready na.
Hmm. Naka-ready na. Dito, hindi pa nila nare-ready. Grabing init. Ayun, no. Pagka umano yung hangin, ano naman, malamig. Pero pagka,
nineteen!
pero pagka ano, pagka walang hangin, grabing init. Parang nasa loob ka ng oven. Ay, ayan, no. Grabing init. Nakapila kami sa Big Bro. Ang daming ano, ang daming ngayon booking.
Init.
Kaso lang hindi na kasya ng sasakyan. Kawawa naman yung sasakyan. Mga puno.
Oo, yung sa punong lugar, yung mga puno na
Oo. Hello, hello.
maliwag sa gilid.
Anong lugar nga ba? Anong lugar nga ba tayo?
Ayaw ko, anong lugar na to dito?
<laughs> Basta Pampanga. <laughs> Ang ganda dito, oh. Ang lawak ng palayan. Ang ganda ng kalsada. Mm.
Para kami nagtutor. <laughs> Ganda eh. Pati sa ano, sa kabilang side. Ganda. Yan ang lawak ng palayan. Lawak naman ng palayan na to eh.
Hmm.
Bakit mo yan oh? Ganda pati ng kalsada dito oh. Kabilang side. Oh, ang lawak ng palayan. Oh. Magkaroon ka ng
Balo, ano yan? Baloki? Baluti ba tawag ang basa dyan?
Ayun, Baluki, ano. Welcome to Balok, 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 awang ko, Balukok ata.
Balo, Balukop?
<laughs> Balukok.
C U C man yan.
Ganda ng ano, oh, lawak ng palayan talaga.
Lawak, no?
Oo. Pampanga ba to?
Ayun, Malco, tingnan mo, mayroon na nga pinakuran.
Oo.
Ah, mga ilaw na.
Mga ano na.
Lawak na, no?
Ganda ng kalsada dito.
Saka mayroon ng kalsada papasok.
Hindi pa traffic.
Mayroon ng kalsada papasok na gano'n, no?
Hindi pa traffic. Pero ilang taon lang to, wala na.
Ah, ito.
Baha, mga bahay na yan.
Tingnan mo, may back, may ano na Malco papunta doon, no?
Oo. Mga bahay na na yan.
Pinakuran na.
Sayang yung palayan. Mga ilang taon. Ganda naman dito. Ganda pati ng kalsada.
Bago lang ito.
Bago to.
Hmm.
Ang dami nilang ani, oh. Ayan, oh. Kasako-sako. Ang dami nilang ani.
Ano nga, Balukop.
Balokok. Ah, Balokok, oh. Balokok. Anong lugar? <laughs> Anong Balokok, ano? Pampanga?
Bula, Bulacan to, Bulacan yata to.
Bulacan. Bulacan. Ayun.
Bulacan ba? Hindi ko alam.
<laughs> Hindi namin alam. Napadpad kami sa daan na hindi namin alam saan saan tayo nakakapunta. Right. Ang lawak naman ng palayan na yan eh.
Ito, may mga malalaking ano na dito, establishment.
Oo. Establishment.
Oh, mayroon na magtatayo dito ng gasoline station. Ito.
Oo, ano. Ayan.
Gasoline station.
Gasoline station.
May mga
Sayang yung ano no, yung palayan. Oo, yung lawak ko.
yung mga ano.
Tapos may ganito lang ako kalawak na <laughs> na palayan. Oh, ang ganda. Ganito kalawak yung palayan mo. Hindi mo matanaw-tanaw. <laughs>
Oh, dito, lawak na.
Ngayon lang ako nakakita ng palayan na pakalawak.
Ayun, may tubig sa gitna.
Oo, no. Galing. Pakalawak ng palayan na to. Tapos ang ganda pa ng kalsada. Oh, ayan, no.
Ang dami nilang palay sa gilid ng kalsada. At ganun yung video ko. Ayan. Ang dami nilang palay, oh. Sa gilid ng kalsada. Parang nasa Burias lang kami. Ayan, oh. Bukid. Bukid siya. Parang nasa Burias. Pero puno yung sasakyan namin. Ito kami sa Bulacan. Ayan. Punong-puno yung sasakyan. May karga pa sa taas. Kawawa naman siya. Yan, may booking pa. <laughs> Hindi na, last na lang namin siguro to. Ayan, oh. Burias. Burias style. Bukid. Nakarating kami sa bukid ngayong araw na to. Ayan. Pero ang lamig dito. Gusto ko dito. Ayan, labas. Ayan, oh. Lawak pa dito. Daming saging sa unahan.
Sige po. Po? Okay, sige, sige po.
Ang saging.
Salamat.
Bukid na bukid dito. May puno pa ng kawayan. Ayan, ang puno ng kawayan.
Okay.
Ay, gabi na kami.